Hindi hadlang, mga minamahal kong kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ang mundo, ang maulang panahon dito sa aming lugar upang ating bisitahin ang mga pananim dito sa Bugoy's Farm. Blessed Sunday to all of us, mga minamahal kong kadugo. Muli, muli, ako ay inyong samahan sa aking pagbisita dito sa Bugoy's Farm. First and foremost pala, nais kong magpasalamat sa ating Diyos dahil nilihis o lumihis, mga kadugo, yung bagyong dadaan sana dito sa aming lugar. Doon po sa mga hindi nakakaalam, ang amin pong lugar, ang Region two, which is Cagayan Valley, ay daanan ng bagyo, mga kadugo. Ay, ay, ay. Ito yung part kung saan, ano, mga kadugo, ah, yung, ano yun, natutuyo ang tubig kasi mataas banda dito. Kaya notice natin na yung mga salapi, yung mga bunga, as may, ay mas maliliit. Late na lumabas dahil kulang sa tubig, mga kadugo. Ayan o. Itong part na to. Ito naman, mga kadugo, yung part na hindi natuyuan ng tubig yung lupa. Kaya mas malaki na yung mga bunga. Mas naunang lumabas yung mga uh, tawag dito, bulaklak. Ganun pala ang tanim, mga kadugo, ang mais. Pagka natutuyuan ng tubig, sa Ilocano is natitikagan yan, oh, malalaki na, mga kadugo. Oh.
Ay nadidelay yung paglabas ng ng bulaklak. Oh. Ang layo ng agwat nila mga kadugo. Doon banda, doon sa bandang aray, <laughs> natikagan. Yan o mga kadugo. Malalaki dito. Malalaki na sila. Uulitin ko mga kadugo, fifty-one days. O yan na o. Bago pwedeng i-harvest. Maraming dapat alisin na kuan mga kadugo. Puso, mag-aalis ako mamaya. Yan o, tsaka meron pa doon. Ayan o, mga kadugo. Yan o, ang lalaki dito mga kadugo. Oh. Nakakatuwa. At wala din, salamat sa Diyos, wala din akong nakikitang uod. Oh. So, ayan, ayan pa, ang lalaki na nitong mga, ano mga kadugo, oh. Bunga ng mga saging. Effective siguro, yeah, uh, naging preventive measure siguro dun sa bunga mga kadugo, yung nilagay naming Furadan nung thirty days. Ay, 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 ay. Mas maganda dito banda. Sarap ng feeling. Feeling. Sarap ng pakiramdam mga kadugo na pag bumibisita ka sa mga pananim. Ay. Dito o mga kadugo ang lalaki. Oh.
So ayan mga kadugo, ang aking update sa mga tanim namin na puting mais dito sa Bugoy's Farm. Thank you, thank you so much sa mga patuloy na nanonood at sa mga nag-subscribe na dito sa aking channel. God bless you more po. Lagi po nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Have a blessed Monday once again, mga kadugo. I love you with the love of God. Bye-bye.